Mayroon nga palang dala na bunga ng malunggay si Daddy B kahapon galing sa kanyang trabaho. Kaya naman, for today's ulam, ito ang aking lulutuin para sa aming panghapunan po mga kabukid. Dapat kaninang maga o tanghali ko pa ito lulutuin, kaso may natira pa kaming ulam kaya ngayon ko lang ito maluluto din. At sakto ito na ulam din ngayon dahil pag out sa work ni Ading Noreen ay dito uuwi. Gusto niya daw galaan kami dito sa new boarding house. Kaya naman, bago pa lumubog si Haring Araw ay agad-agad ko na ding binalatan at hinimay-himay itong bunga ng malunggay. Mayroon na malalaki pero okay pa naman at hindi pa talaga magulang. Kayang-kaya pa namin itong ngabngabin. Hindi naman kami choosy. At matamis-tamis pa din ito dahil kahapon lang ito napitas. Pagkatapos kong himayin ang bunga ng malunggay ay kumuha ako nitong dalawang pirasong laman ng kamote na galing sa Mindoro. Aba naman, para tuloy akong nasa probinsya na makakaluto ng ulam na bigay lang ang malunggay at kamote. Hinugasan ko na din agad itong dalawang pirasong kamote. Isa kasi itong laman ng kamote sa ihahalo ko doon sa malunggay mga kabukid. Ito nga palang luto ko sa malunggay ay copy-paste ko lang kay Nanay Nelia. Matapos kong hugasan ng mabuti ay binalatan ko na din po mga kabukid. Sabi ni nanay, masarap daw ihalo itong kamote sa malunggay. At sunod ko na din hinugasan itong mga dagdag sangkap ko sa aking iluluto, itong sibuyas, bawang at kamatis. Sinabay ko na din hugasan itong masarap at masustansyang bunga ng malunggay. Madami nga palang pwedeng maging luto dito sa bunga ng malunggay mga kabukid. Pero ang gustong gusto ko talaga dito ay yung luto ni Nanay Nelia na pang Ilocano na luto. At bago ko pala simulan itong lutuin ay magpiprito muna ako ng isda. Kaya naman sinindahan ko na itong aming kalan at isinalang na din itong kawali. Masarap-sarap mag-ulam ng gulay talaga mga kabukid kapag may halong isda. Dahil mainit-init na itong kawali ay ibinuhos ko na itong use mantika na pwede pang gamitin sa aking pagpiprito ng isda. Dahil pwede nang ipaglalagay ang isda ay sinimulan ko na ding prituhin. Itong isda ay dala-dala din noong nakaraang araw ni Daddy B. Nahugasan at naasinan ko na po ito mga kabukid. Ang tawag nga pala dito sa isda na aking ipiniprito ay hasa-hasa. Ito ay isdang dagat po. Ipinagtanong ko pa nga ito sa aking Auntie Mabel dahil hindi ko alam kung anong isda ito. Ibaliktad na natin mga kabukid para maprito naman yung kabilang side. Napakasarap nitong ihalo talaga doon sa bunga ng malunggay, lalo na at fresh ito na nabili at naiuwi ni Daddy B. Dahil okay na, luto na sa pagkakaprito ay hahanguin ko na po mga kabukid.
Hay nako, takot na takot sa mainit na mantika ang lola nyo. Pagkatapos ko palang magprito ay nagsaing na muna ako. Hinugasan ko na agad itong limang cups ng bigas ng dalawang beses. Swerte naman sa akin ng tatlo kong kapatid dahil pagdating nila ay may masarap-sarap ako na luto na magugustuhan nila. Pagkasalang ko ng bigas ay sinimulan ko na ding hiwa-hiwain itong kamote. Bale, hiniwa-hiwa ko lang itong dalawang piraso ng kamote sa laki na gusto ko. Itong kamote ay kulay dilaw po ito mga kabukid kapag nailuto na. Pagkatapos kong hiwain ng kamote ay isinunod ko na din gayat-gayatin itong anim na pirasong kamatis na hinog. Ginayat-gayat ko lang itong kamatis sa laki na gusto ko po mga kabukid. Yung iba pala nagtatanggal ng buto pero ako hindi ko na tinanggal ang buto nitong kamatis. Dagdag pasarap din kasi siya sa aking lulutuin. Pagkatapos ko gayatin ang kamatis, sinunod ko na din balatan at pitpitin itong bawang. Gagamit lang ako ng limang butil ng bawang sa aking lulutuin. Saktong-sakto na ito para sa ipapanggisa. Pagkatapos kong mabalatan at pitpitin ang bawang, itong sibuyas ay binalatan ko na din. Pagkabalat ko sa sibuyas ay hiniwa-hiwa ko na din ito. Dahil tapos ko nang atupagin ang paggagayat ay tara, samahan nyo na po akong lutuin itong simpleng ulam namin. Pagkalagay ng mantika ay igisa lang itong bawang at sibuyas. Grabe naman, sa pagigisa pa lang nitong bawang at sibuyas ay kagutom na ang amoy. Ipagmimekos-mekos lang natin hanggang medyo malanta itong bawang at sibuyas. Pagkatapos, ilagay na din itong kamatis. Igigisa lang ang kamatis hanggang sa madurog ito at maghiwa-hiwalay sa balat. Yung mga ganitong klase ng ulam ay gustong-gusto talaga namin. Maglagay na din ako ng M S G na tama lang. Maglalagay na din ako ng pamintang durog at asin na tama lang din sa aking panglasa. Ilagay na din natin itong mga kamote. Ang kamote na paborito ni nanay ilagay sa pakbet. At konting mekos-mekos lang po mga kabukid. Pagkalagay ng masustansyang bunga ng malunggay ay gisa-gisahin lang po at halu-haluin na din. Itong bunga ng malunggay ay isa sa gusto kong ulam dahil bukod sa masarap at talagang masustansya ay season lang din po ito mamunga. Dahil okay na ang pagkamekos-mekos ay lagyan na din natin ng tubig na tamang pangsabaw lamang. Doon nga pala sa nagbigay ng kamote at bunga ng malunggay ay salamat po sa inyo. Dahil naubusan kami ng bagoong isda, itong patis na lang ang aking nilagay. Kapag ganito na Ilocano food ang lutong ulam, nako sigurado na mapapa-extra rice ako dito. Ay nako, baka kulangin yung sinaing ko dahil bet na bet ito nila Ading at Daddy B. Tinikman ko na din ang luto ko at okay na ang lasa. Panigurado kapag kumain kayo ng ganitong luto sa bunga ng malunggay mga kabukid ay taob ang isang kaldero ng kanin. Dahil medyo half cook na itong kamote at bunga ng malunggay, saka nagkulo na din ay ilagay na natin itong pritong isda. Pwede itong halu-haluin para pumailalim yung pritong isda, pero ako kasi ay pinaibabaw ko lang itong mga isda.
Ang bunga ng malunggay ay may benepisyo para sa diabetes, immune system, digestive health, at iba pa. Heto na, luto na ang aming simpleng ulam hapunan. Kainan time na mga kabukid, kakain na ang mga anak ni Nanay Nelia. Kain po tayo at thank you Lord sa aming pagsasalu-saluhan.
Kasi kuya ate hindi nagkakain.
Maya daw siya. Busog pa siguro. Nagkain ng chicken. Santo fried chicken.
Ito ang namiss kong mga luto.
Mm. Pag ganito tatawanan ka din. Kinuha niya lang po ito.
Hindi. Hindi ganito. Nagkakain ng ganito. Te, ang gusto lang nila ay asin. Ginisa na may asin.
Hindi ko alam lasa.
Malunggay na ginisa na may asin.
Nagawa na nga daw kay Mary Joy.
Kaya pala tumaba ka na dito to.
Ah, oo. Minsan na nagsubo-subo.
Tapos nagkuha ka pa ulit ng kanin.
Ano?
Good luck sa'yo. Sarap kasi ng luto. Ito talaga ang namimiss ko. Ay, yung mga lutong Ilocano.
Grabe, super nasarapan ako sa lutong ulam ko sa bunga ng malunggay. Gulay is life talaga, pati mga kapatid ko ay ganado kumain. So paano, hanggang dito na lang po muna ulit ang aming vlog. Ingat po palagi and God bless. Bye-bye po mga kabukid!